Kaibigan, napansin mo na ba yung mga araw na kahit gusto mong gumalaw, parang ayaw talaga ng katawan mo? Yung tipong alam mong may kailangan kang gawin, pero mas masarap yatang humiga muna sandali. Bakit nga ba ganun? Tamad ka ba talaga? O baka naman may mas malalim na dahilan kung bakit parang wala kang gana? Sa video na to, pag-uusapan natin ang human behavior sa likod ng katamaran, kung bakit nagiging tamad ang tao, at bakit minsan, hindi mo dapat agad tawagin ang sarili mong tamad. Ang katamaran, sa simpleng salita, ay parang pagtanggi sa effort. Pero sa psychology, hindi lang ito tungkol sa ayaw kumilos. Madalas, senyales ito ng iba pang behavior, kulang sa motivation, burnout, o kaya pagod lang sa paulit-ulit na gawain. Hindi lahat ng tamad ay tamad talaga. Minsan, walang dahilan para gumalaw. Walang spark, walang sense of purpose, at kapag wala kang dahilan, kahit pinakamadaling bagay, nakakatamad. Gusto mo bang malaman ang totoo? Ang utak ng tao ay likas na tamad. May tinatawag na law of least effort. Ibig sabihin, pipiliin ng utak mo ang pinakasimpleng paraan para makuha ang gusto nito. Kapag may dalawang opsyon, gawin ngayon, o mamaya na lang, madalas pipiliin mo ang mamaya na lang dahil gusto ng utak mo ng comfort, hindi stress. Kaya minsan, hindi tamad ang tawag dyan, proteksyon ng utak laban sa stress. Ngayon, kaibigan, isipin mo to. Mas marami bang tamad ngayon kumpara noon? Oo. Bakit? Kasi mas madali na ang lahat. May instant food, instant delivery, instant entertainment. Isang pindot lang, may reward ka na agad. Ang tawag dyan sa psychology ay instant gratification. Sanay ang utak natin sa mabilis na saya, kaya ayaw na nito ng mga bagay na kailangan ng tiyaga. Gusto mong yumaman, pero ayaw mong maghintay. Gusto mong pumayat, pero ayaw mong gumalaw. Ang problema, hindi ka tinatamad sa katawan, tinatamad ang utak mo sa paghihintay. Ito ang madalas na maling akala ng marami. Kapag nawalan ka ng gana, agad mong sasabihin, "Tamad talaga ako." Pero isipin mo, baka pagod ka lang. Pagod sa trabaho, sa pressure, sa stress ng buhay. Ang utak mo, kapag sobra sa pressure, nagsi-shutdown. Akala mo tamad ka, pero ang totoo, burnout lang. Ang burnout ay hindi katamaran. Isa itong senyales na kailangan mong magpahinga, o baka naman kailangan mo nang baguhin ang ginagawa mo. Ito ang sikat na behavior ng karamihan, ang tinatawag na procrastination cycle. Ganito ang takbo: una, alam mong may gagawin ka. Pangalawa, sinasabi mong, mamaya na lang. Pangatlo, nagsisisi ka. Pang-apat, magpa-promise kang bukas babawi ka. Pero kinabukasan, ganun pa rin. Ang tawag dito ay avoidance coping, umiwas sa discomfort sa halip na harapin. At eto ang mas malupit, the more na iniiwasan mo, the more na tumitindi ang guilt, kaya lalo kang tinatamad.
May iba't ibang klase ng tamad. Una, ang perfectionist lazy, ayaw magsimula kasi gusto perfect agad. Pangalawa, ang overthinker lazy, puro plano, walang galaw. Pangatlo, ang comfort zone lazy, takot sa bago. At pang-apat, ang reward seeker lazy, gusto laging may instant result. Pero sa ilalim ng lahat ng yan, iisa lang ang ugat. Takot sa effort na walang kasiguraduhan. At minsan, kaibigan, yan din ang dahilan kung bakit parang stuck ka sa isang lugar. Hindi dahil tamad ka, kundi dahil takot kang magsimula nang hindi mo alam ang kahihinatnan. Kaya paano nga ba iwasan ang katamaran? Una, simulan kahit maliit. Hindi mo kailangang matapos agad, basta magsimula. Pangalawa, gamitin ang five-minute rule. Sabihin mo lang, gagawin ko ito ng limang minuto. Madalas, pag nasimulan mo na, tuloy-tuloy na. Pangatlo, tanggalin ang distractions, social media, phone, kahit sandali lang. Pang-apat, bigyan ng reward ang sarili, kahit simpleng kape o pahinga pagkatapos ng progress. At panghuli, hanapin ang dahilan mo. Kapag malinaw kung bakit mo ginagawa ang isang bagay, mas madali kang kikilos. Minsan, ang katamaran ay signal. Sinasabi ng katawan mo na may kailangang baguhin. Baka hindi mo gusto ang ginagawa mo, o baka pagod ka na lang talaga. Ang mahalaga, kilalanin mo. Kapag tinatamad ka, tanungin mo sarili mo, bakit? Dahil minsan, ang sagot ay hindi tamad ako, kundi wala na akong gana sa bagay na to. At kapag alam mo na ang dahilan, doon mo lang mababawi ang sigla mo. Kaya sa tanong na, bakit nagiging tamad ang tao? Ang sagot, dahil likas sa atin ang maghanap ng comfort, at natural sa utak natin ang umiwas sa hirap. Pero kung gusto mong magbago, simulan mo sa maliit. Walang perfect time. Walang tamang araw. Ang meron lang, ay ngayon. Kasi minsan, ang pinakatamad na bagay na pwedeng gawin ng tao, ay ang hindi magsimula. Kaya kaibigan, kung hinihintay mong mawala ang katamaran bago kumilos, baka yon mismo ang dahilan kung bakit hindi ka pa rin umaabot sa gusto mong marating. At kung gusto mo pang matuto ng mas marami pang kwento at aral tungkol sa isip at ugali ng tao, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Mind Library P H. Dito, sama-sama nating susuriin ang mga sekreto ng isip at damdamin ng tao.